Hello mga kasangga, good afternoon, good morning, good evening saang bansa ka man nga ngayon. This is Jinggoy De Bimbero, O F W Response Team. So sa lahat ng mga member ng O F W Response Team saang bansa ka man, uh, O R T International, mga kasangga karamay ng Pilipino, kumusta? Mag-ingat-ingat po tayo dyan. So ito po ay komento lang, komento, uh, opinion, sariling opinion, sariling opinion, uh, sariling komento. So wala tayong pinapanigan, wala tayong pinaprotektahan, hindi tayo against sa politiko, pero against tayo sa full politiko. Full politiko na ipal. Okay? So wala tayong, hindi tayo maka-Duterte, hindi tayo maka-Bongbong Marcos. Nasa gitna tayo. Yung atin lang is ang katotohanan at yung nakikita natin at nababasa natin sa mga nangyayari sa ating Pilipinas. So bago ako mag-umpisa ngayon sa atong issue, introduction muna tayo. At bago lahat, huwag mo na kalimutan mag-subscribe at mag-like. Sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe uh, para uh, lagi kayong updated sa ating mga ay ina-update, ina-upload na video.
Tutol si Davao City Congressman Paolo Pulong Duterte sa sinasabing People's Initiative para isulong ang panukalang charter change. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Congressman Pulong na ang nasabing People's Initiative ay hindi boses ng taong bayan, kundi boses ng ilan na nais manatili sa kapangyarihan. Nanawagan ang kongresista sa mga kapwa niya Dabawenyo na huwag ipagbili ang kanilang pirma sa halagang isang daan o sampung libong piso. Sa kanyang post, sinabi rin ng mambabatas na mayroong nasa two billion pesos ang inalis ng House leadership sa pondo ng mga Dabawenyo at tanging nasa five hundred million pesos lamang ang budget na natira para sa kanilang distrito ngayong taon. Siniguro ni Congressman Pulong na hindi niya hahayaang magsakripisyo ang kanyang mga constituent sa maruming politika sa House of Representatives. Sa ngayon, wala pang tugon ang liderato ng Kamara hinggil dito.
Pasok ang ating komentaryo at opinion. Hello mga kasangga, we'll be back. So, kumusta na? Narinig niyo ang balita. So, hindi pa kayo galit yan, mga kasangga, mga kaibigan, mga O F W na umasa na uunlad ng Pilipinas at umasa kay Ferdinand Marcos. So, nakita niyo ang balita. Tinitira nila, tinitira sila ng tira ni mga, sa mga Duterte. Tandaan mo, ito ay opinion ko.
Ha? Wala akong pinapanigan, sarili kong opinion, wala akong uh, pinapro, uh, pinaprotektahan. Ito ay aking sariling opinion lang bilang O F W at bilang mamamayan ng Pilipinas. Okay, sa tingin ko, sobrang personal na ang nangyayari ngayon sa mga Duterte. Sa Davao. Parang galit at inggit kung ano yan ay hindi natin alam. Sa tingin ko ay naisahan ang mga Duterte sa liderato sa Kamara. Kung bakit ganyan na lang kaga-, kainggit o kagalit nito si Representative House Speaker Romualdez. Parang nabaliktad na dapat ay mag-, magkaroon tayo ng unity team, parang nawala na ang unity. Sa tingin ko dahil sa leadership ni Mister Romualdez at apektado lahat. Tingnan mo ha, from, from the Vice President hanggang, hanggat ni Pulong. Kung titingnan mo, budget ni Vice President Sara Duterte, pinag-initan. Ngayon, ang budget ni Pulong, pinag-initan. Isa lang ay may kagagawa nun. Hindi si Pres-, hindi si President Marcos, hindi siyempre, of course, hindi si V P Sara. Mas lalong hindi ang Senado. At mas lalong hindi ang D O J. Isa lang. Ang Kongreso lang ang may pakana niyan. Kung sino yan, tingnan nyo, si Martin Romualdez yan. Baka. Lagyan natin yung baka kasi baka patawag tayo ni, Kong, ni Romualdez, eh, maing, magagalit naman. Pero in fairness, kung titingnan nyo, kung titingnan nyo yung sitwasyon, from, simul, from the start hanggat ngayon nangyayari, hindi galing ni Bongbong Marcos, hindi, of course, hindi ni galing ni Vice President, hindi rin ni Sara, ni sa, sa Senado, at lalong hindi sa D O J, sa Kongre-, sa, sa Kongreso yan ang problema. Bakit? Sila ang sumusulong sa, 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 sa Charter of Change dahil may sari-, may sarili silang ambisyon na hindi nila, hindi kasi hindi sila, hindi kasi sila mana, mananalo sa president election. Kaya ginagawa nila yon. Kaya sinusulong nila. Ang nakapatindi, naka, nakapat, ang nakatindi pa dito, may tag. Yung signatory, may tag one hundred to ten thousand. Kaya kayo mga, kayo mga nasa Pilipinas, huwag kayong papayag na bayaran kayo ng isang daan. May na, may nakita ko na balita ngayon, pumayag siya dahil wala siyang, wala daw siyang bigas. Pero hindi niya alam kung ano yung pinipirmahan niya. Anong utak, unang utak yan? Ate, anong utak ka? Ha? Hindi mo ba alam kinabukasan ng pamilya, kinabukasan ng anak mo? Imposible naman wala kang bigas. Imposible. Kung wala kang bigas, siguro tamad kayo. Minsan-minsan, gagamitin naman natin yung pag-iisip natin, yung utak natin, na nakasalalay sa atin ang ating bansa.
Okay? Natandaan nyo? From uh, Vice President hanggang ni Pulong, pinag-initan ang budget sa Davao. Kawawa, naging kawawa tuloy. Ang hindi ko maintindihan guys, mga kasangga, bakit galit, bakit ganito yung kanila kagalit ni sa mga Duterte? Ano ang ano ang problema nila? Baka naniligaw to si ano, baka naniligaw to si eh Romaltin, si Martin Romualdez, si Mister Martin Romualdez ni V P Sara at uh, binasted. Kasi parang galit na galit, hindi ko maintindihan bakit ganun siya. Di ba? So, mga kasangga, kayo na ang bahala humusga doon at sa kanila, uh, kayo na kung ano yung komento nyo, pwede nyo i ano sa ano sa comments box, comments box. Okay? So, salamat. Shout out sa lahat ng O F W. Sana mag-ingat po kayo. Ingat-ingat po tayong lahat dyan. All over the world na mayroong O F W, ingat-ingat kayo dyan. Salamat po.